Mga ka-stroke dyan, magpa-therapy na kayo kay Bisaya one. Legit na legit. Walang ano, walang bayad ha. Walang bayad kasi ako wala naman ako pagbayad kay ang trabaho ng asawa ko. Wala talaga. Kaya magpa-therapy na kayo.
Nay, kamusta naman yung ah, shoulder mo, Nay, after na na hilot ni T V Bisaya? Na, ma-
Legit talaga.
legit talaga si T V Bisaya na.
Mm-mm. Kaya mag magpa-therapy na kayo para tayo makalabas na.
Oo, oh, makalabas na ng bahay.
Oo. Namimiss ko na yung labas.
Uh, hangad ko po ay makatulong lang sa inyo mga kababayan ko, ha. For free only, chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. T V Bisaya one. Maraming salamat po mga kababayan ko. Ama, Nay, maraming salamat po.
Malapit na.
Oo.
Therapy na kayo.
At uh, pupunta natin si Nanay Marilou Perales. Ay mga kababayan ko, nandito tayo ngayon sa Graceville, Barangay Graceville, San Jose del Monte, Bulacan. Uh, pupunta natin si Nanay Marilou Perales.
Sige lang, sabi ng asawa ko, laban lang. Kahit na pa rin ang nangyayari sa inyo mahirap. Namimiss na talaga sa mga gawain ko ng bahay ko. Kaya yung mga na-stroke dyan, hindi, hindi na, hinahayaan nila na lang na ano. Gusto ko bang maka ano? Gusto ko ma-
Okay, ah, nakarating na tayo dito sa kanilang compound. Tara, pasok tayo.
Pero sige lang, sabi ng asawa ko, laban lang. Kalakod ka rin. Namimiss ko na talaga sa mga gawain ko ng bahay ko. Mahirap palang ganito. Laban talaga ako, kuya. Lalaban ako. Gusto ko bang maka ano? Gusto ko bang maka...
Tao po.
Ito po.
Kamusta po? Hmm?
Ito po.
Ay, kamusta?
Ito.
Ha?
Ito, okay.
<laughs> Okay lang. Oh.
Apo.
Kamusta po? Ah.
Upo ka muna yan. Ay, Kitlan, bigyan mo upuan sa ate.
Mm. Kaya nandito na tayo. Nakarating na tayo.
<laughs>
Kay Nanay Marilou.
Lagi kong pinapanood yung ano mo, kuya, yung kay Aling Tess.
Ah.
Lagi akong nanonood, sabi ko, lo, dapat ako, mano rin ako ni ano, Kuya Bisaya.
One, two, three, four, five, one, two, three, four, five, two.
Kaya itong ano ko, kapakating na rin yan. Sabi ko, huwag kang magpadali, umuwi ka kaagad ah. Sa umaga naman, alas singko pa lang sila, aalis na yung Oo.
Oh, angat mo na, Nay. Oh. Nay, sige, manangat mo na.
Kagaya ni Julie, marami na mga bulatan.
Oh.
Yung mga
Sabi, sabi mo kung masakit ha.
Sige.
Sige nga, angat, angat. Sige, tao.
Meron din may, may parang konting ano.
Hmm.
Nawasa kasi yung Johnson mo, nawasan na yata yan.
One, two, three. Yan o, naka-ikot-ikot na na yun. Ito na. Dito ha.
Dito naman sa may mga Johnson.
One. Relax na.
<laughs>
Two. Three. Four. Uy. Uy.
Hmm.
Okay, dito. Dito tayo.
Sana nakaano na.
Hmm?
Naiangat ko na yung braso ko.
Hmm.
Kita ko kasi yung lalaki na maitim ang kilikili.
Oh.
Sabi niya, di ba rin maitim yan, basta gumaling.
<laughs>
Maano pa naman yan, magagamot.
Okay. Natatawa ka nun? <laughs>
Mm-mm. Natatawa ako kay kuya.
Hindi mo pala yung mga video ko. Ay, maraming salamat na yun. Malaking tulong yun eh. Yan yung pinakamalaking tulong. Relax lang. Ha? Nay, maraming salamat ha, sa pag-share.
Oo, mara lahat ng ano kuya, nakikita ko sa ano na, yung ang dami ko nakikita na ano.
Uy! Lakas! I-share mo? I-share mo? Lakas naman nun.
The ocean is dry. There is no stars in the sky.
Okay na. Thank you very much. Nar- naramdaman sa paa mo?
Yung ngalay po.
Nung dati, Nay, wala kang naramdaman?
Hmm? Wala po.
Ha?
Mm. Ngayon, oh, tingnan mo, oh, parang pato na. Mm. Pati yung sakit kanina, kuya, na inano mo yung mga daliri ko, wala, hindi ko naramdaman. Pero ngayon, oh, kanina, di ba?
Oo.
Nagkangiit-ngiit yung, <laughs> nagkangiit-ngiit yung mukha ko.
<laughs> Oo.
O pag hinihilot mo.
Oo. Nay, anong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Number one, okay. Oh, number one na ano talaga. Magpaano na kayo, magpa-therapy na kayo kay Bisaya one. Legit na legit to. Number one. Okay lang ang ano. Walang bayad. Libre to. Okay na okay.
Nay, maraming salamat po sa iyong pagtitiwala kay T V Bisaya number one, ha?
Okay po. Opo.
Ay, thank you very much.
Okay po.
Uh, hangad ko po, ah, mga Uh, mga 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 kababayan ko, ha? Uh, patunay po na wala talagang bayad ang serbisyo ni T V Bisaya number one. Ay si nanay na ang uh, na, nagpapatunay na wala talagang bayad, wala kang ilalabas na pera.
Wala.
Hangad ko po ay makatulong lang sa inyo mga kababayan ko, ha? For free only, chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. T V Bisaya one. Maraming salamat po mga kababayan ko. Ano, Nay, maraming salamat po.
Malapit na.
Uh,
Therapy na kayo. Legit po to. Mga ka-stroke dyan, magpa-therapy na kayo kay Bisaya one. Legit na legit. Walang ano, walang bayad ha. Walang bayad kasi ako wala naman ako pambayad kay ang trabaho ng asawa ko. Wala talaga. Kaya magpa-therapy na kayo. Maganda to. Para tayo makalakad ulit, no? Makaayos ng galaw. Na. Salamat.
thank you, thank you, Nay.
Salamat po.
Nay, kamusta naman yung uh, shoulder mo, Nay, after na, na hilot ni T V Bisaya number one? Ma
Legit talaga.
legit talaga si T V Bisaya number
Mm. Kaya mag, magpa-therapy na kayo para tayo makalabas na.
Oo, oh, makalabas na ng bahay.
Oo. Namimiss ko na yung labas.